I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Gabi nga guys, eh talagang nag-trending nga ang paghurado ng ating Donny Pangilinan sa PGT Season 7 dahil na nga rin sa angking katangian at galing ng ating Donny sa paghuhurado. Pero ito na nga guys, sa pag-uusapan natin dahil sa up next nga ng PGT ngayong gabi ay talaga namang ito ang ating Donny ay grabe nga ang ngiti nang may marinig ito patungkol kay Belle. Narito nga guys ang video.
Hello po, I'm Belle.
Hello, Belle.
Hello po.
Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga sa mga bula, look at that wide smile of Donny. This is too cute. Plus aside from this, I enjoyed today's PGT. Galing-galing mo, Donny. Yes to Hurado, Donny. Dahil ganyan nga raw talaga ang ngiti ng ating Donny kapag ito ang ating Belle na ang nababanggit. Kaya naman talaga ang miss na miss na nga rin talaga ng ating Donny ang kanyang Tink. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil iba talaga ang kilig kapag ito ang ating Donny at Belle na ang gumalaw ng baso. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple sa mga susunod pa na ayuda.